Bakit ngayon magnanakaw si Sara Duterte na nung panahon naman ni Rodrigo Duterte naging presidente ay mas malaki ang chance na pwede silang magnakaw? two million.
O, ulitin natin ha, o pakinggan nyo.
Bakit ngayon magnanakaw si Sara Duterte na nung panahon naman ni Rodrigo Duterte naging presidente ay mas malaki ang chance na pwede silang magnakaw? two million is still two million. Is still millions. Para ito sa mga taong nagtatanong, nagsasabi na si Sara Duterte ay magnanakaw. Para ito sa mga taong nagtatanong na si President Rodrigo Duterte ay isa ring kurakot. Sama-sama natin itong panoorin ha, at bibigyan ko
Ito, ito, ito. Sabi niya, bakit daw magnanakaw si Sara Duterte? Eh, sa pan- samantala, sa panahon ni Digong noon, eh pwede naman daw sila magnakaw. Mukhang itong tao na to na amnesia yata. Maraming nagtatanong, Manang. Ah, sorry, sorry, Manang tuloy. Pare, maraming nagtatanong. Yung fifty-one billion na budget dyan sa Davao, nasa na? Ah, nasa na? Ngayon magtatanong ka, magtatanong ka sa panahon ni Digong, eh dapat uh, noon pa lang nagnakaw na daw sila kumpara ngayon. Diba? Kasi ngayon daw, eh, yung tatay nga daw ni Sara Duterte, naging presidente ng Pilipinas, bakit ngayon lang magnanakaw? Eh, kung noon, kung gagawin daw nila yan, pwedeng-pwede. Diba? Kaya nga may nawawalang one hundred twenty-five million eh. Nasaan na yun? Nawawala, diba? Huwag mong sabihin hindi ninakaw yun. Diba? Hindi niya masagot yun eh. Oh. Yung ano na lang, yung mga inuupa dyan sa mga safe houses na yan. O, diba? one twenty-five, uh, one twenty-five thousand, uh, two fifty thousand monthly. Pera ng taong bayan. Tama ba yan? Sa panahon ni Digong, yung build, build, build ni Digong, nakakaduda. Ha? Kasi ang biglang umunlad K O J C. Huwag mong sabihin malinis si Digong. Huwag mong sabihin pera ni Quiboloy yung pinampagawa dyan sa K O J C. Kasi noong uh, hindi pa presidente yan si Digong, kalansay pa yung K O J C na yan. Diba? O, so meron siyang ipapanood sa ating video. Sige, pagbibigyan natin, panunuorin natin. Okay? So, syempre, bago po tayo magsimula sa ating uh, reaction ngayon mga pre, meron po tayong uh, Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero, and syempre may TikTok din po tayo. Ayan ha, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. So, eto na mga pre, uh, bigyan po natin ito ng uh, reaksyon.
bigyan ko kayo ng malaking tanong pagtapos.
President Duterte threatens to veto the twenty nineteen national budget if he finds anything illegal in it.
Ang budget kasi submit lang ngayon, pagka talagang tagilid yan, I will outright veto the entire budget.
Magandang umaga, bansang Pilipinas. Hindi nakaligtas sa mahigpit na pagbusisi ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga illegal na realignment sa budget kaya't na-veto o ibinasura nito ang ilang items na nagkakahalaga ng ninety-five point three billion pesos sa national budget. Kinumpirma kagabi ni Executive Secretary Salvador Medialdea na pinirmahan na nga ni Pangulong Rodrigo Duterte ang General Appropriations Act of twenty nineteen. Sinabi rin ni Secretary Medialdea na na-veto ng Pangulong Duterte ang ninety-five point three billion pesos na alokasyon dahil hindi umano ito bahagi ng priority projects ni Pangulong Duterte.
Unahin natin to si President Rodrigo Duterte. Noong termino niya, nagkaroon siya ng veto. Ibig sabihin nito ay rejection doon sa uh, pag-approve ng budget ng more than ninety billion ng Congress. Kasi kung ako nasa posisyon ni Rodrigo Duterte ha, kung totoong magnanakaw ako, pakinggan niyo to ha, ano ko question na magnanakaw nga ba talaga si Rodrigo Duterte sa mga nagsasabi na hindi naman trolls, na totoong kurakot si Rodrigo Duterte basta sa pakiramdam lang nila at naririnig nila, nababalitaan nila dahil sa mga masyadong marami ng kumakalat sa social media kasi nga mga babayaran kung ano-ano mga napapanood. Kayong iba na
Oh, yun, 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 yun. Katulad yan, oh, sinasabihan nyo yung iba na nababayaran pero wala kayong ebidensya. Bakit na-reject? Bakit na-reject? Kasi ang mga proyekto na yon ay hindi bahagi sa programa ni Digong. Ngayon, kung ang mga proyekto na yan ay hindi bahagi sa programa ni Digong, 'di ba? Hindi siya kikita. Alam mo ba yung mga kurakot na mga ano dyan, nanunungkulan, masaya sila pag may proyekto. Kasi may pera. Meron silang mahuhut-hut dyan. Oh. Ngayon, kung hindi naman pala yan bahagi ng proyekto ni Digong, matik. Anong mapapala ni Digong dyan? Cancel talaga. Reject talaga. Ah. Pero tingnan nyo yung build, build, build ni Digong. Diba? Maraming nakinabang. Kaya nga lang, mga kaibigan, yung iba dyan na nakinabang. Diba? Build, build, build ni Digong. Pagawa siya ng isang tulay na umuuga. Diba? Nagpagawa siya ng pabahay. Pero pag upo ni P B B M, na nakita yung mga pabahay ni Digong na tinubuan na ng mga damo. Walang nakatira. Nabubulok na yung mga pabahay. Ah. Ganito kasi yan. Halimbawa, isa kang presidente ng Pilipinas. Kailangan gumawa ako ng proyekto. O, papatayuan ko to ng pabahay. Kung ako ako, halimbawa, si Ballpoint Man, isang uh, kurakot. Isang kurakot si Ballpoint Man. Ang gagawin ko, ganito. O, magpa-build, build, build din si Ballpoint Man. O, pagawa kayo ng pabahay dyan sa kaliwa. Budget na natin ang, uh, may budget niyan. Halimbawa, uh, two hundred million. Budgetan yung pabahay. Okay? Di, ginawa na yung pabahay. Kupitin ko muna yung one hundred million. Yung one hundred million, pabahay yan. Wala akong pake dyan sa pabahay na yan. Kahit mabulok yan. Importante, may nagawa ako.
Ganon. O dito sa kabila, pagawa tayo ng tulay. Halagang uh, six hundred million. Yan yung nakalagay dun eh. Sa papel eh. six hundred million. O sige, sige, sige. Uh, kailangan, may, basta may tulay lang na mapagawa. Okay lang kahit umuuga. O three hundred million na lang yung budget ko dyan. Ah, akin na yung three hundred million, bulsa ko na to.
K O.
Ganon. Anong tingin mo kay Digong, bobo? Hindi ko sinasabing ganon yung mga kinukuha ni Digong, ha? Pero, imagine niyo, binibigyan ko kayo ng idea. Diba?
K O.
Oh, sige, tingnan natin yung kanyang mga depensa.
Intriga. At yung iba ay napapasabi na, ah, magnanakaw rin pala si Duterte. So ganito yan ha, lugar natin sarili natin kay Rodrigo Duterte, kay President, nung termino niya. Kunyari tayo ay isang presidente at tayo ay isang magnanakaw. Nung panahon na yan, na nireject niya yung budget na ninety billion, kung ako ay isang presidente nung panahon na yan, kayang-kaya kong nakawan yan eh, di ba?
Hmm.
Kayang-kaya kong sabihin na i-approve ko yan, pero ito ang porsyento ko, di ba? Kayang-kaya kong gawin since ako ang presidente na paglalaruan ko kung magkano yun sa akin. Kayang-kaya kong gumawa ng mga kung ano-anong mga katulad ng mga akap, ng kung ano-anong mga ayuda para makapagnakaw. Kaya
Alam mo hindi, bakit hindi ginawa yan ni Digong? Dahil hindi lahat kakampi niya. Ah, dahil alam, kapag ginawa yan ni Digong noon, si Digong yung kawawa ngayon, mas magiging kawawa siya. Kawawa na nga siya ngayon, mas maging kawawa pa siya kung ginawa niya yan. Alam niyo kung bakit? Hindi naman po lahat kakampi niya eh. Pagbaba ni Digong sa pagka-presidente ng Pilipinas, pwede na siyang ilaglag ng mga tao na yan. Oo, ito yung ginawa sa amin ni Digong, oh. Ito, kinontrata kami, mga ganyan-ganyan eh. Siyempre, si Digong mautak din. Diba? O, hindi niya inaprubahan kasi ang alam ni Digong, kayo lang makikinabang yan, hindi ako eh. Ah, parang ganun eh, diba? Eh, hindi naman si Digong makikinabang dyan eh, kayo. Pero sayang, kung inaprubahan sana yun ni Digong, yung bansa natin, unti-unti nang umunlad. Eh kaso makasarili po si Digong eh. Hindi niya iniisip yung mga Pilipino. Diba? Hindi niya iniisip yung mga Pilipino. Ang iniisip niya lang, patayan. Pero may kasabihan tayo, kung ano yung inutang mo, yun din ang ibabayad mo. Tama ba? O sige, tuloy natin.
Kayang-kaya niya yung gawin eh. Tingin niyo ba, nung nireject yan, walang mga proposal na lumalapit sa kanya? Tingin niyo ba, sa ninety billion na yan, kung yan ay kahina-hinala at ako ang presidente, at yan ay medyo question sa akin, eh, kakayanan ko para mitingin ko yung mga nagpo-propose niyan na pwede kong sabihin na, o, oh, a-approve ko to, ito ang sa akin. Kasi question naman yan.
Hindi mo mamimiting lahat yan. Hindi. Kasi sabi ko nga, hindi lahat sa panahon ni Digong kakampi niya. May mga kalaban din siya. At kapag ginawa yan ni Digong, merong butas. Diba? Sabi nga, kahit gaano ka kalakas, meron ka pa rin kahinaan. Diba? Meron pa rin kahinaan yung pa-meeting-meeting ni Digong na yan. Bandang huli, siya rin yung magsasuffer niyan.
'Di ba? Kaya alam niya siguro na, sabi ko nga, ulitin ko, hindi siya makikinabang dito. Eh, 'di ba? Na-reject. Hmm.
Tingin nyo hindi papayag yung mga propose para dyan sa budget na yun? Para manakawan?
Natural, papayag. Pwedeng pumayag. Kaya nga lang, halimbawa ako, lalapitan kita. Or lalapitan ako, kukontratahin mo ako. Papayag ako, siyempre. Game. Pero humanda ka, pagbaba mo sa posisyon mo. Lahat ng kademonyuhan na alam kong ginawa mo patungkol sa proyekto na to or budget na to, ilalabas ko yan. Ah. Eh, siyempre, alam ni Digong yan. Hindi niya ginawa. Diba?
Di ba ang dali-dali nakawin yan? Kung ikaw ay isang presidente,
Mahina lang talaga yung utak nito. Hayaan mo, babasagin natin ang babasagin.
magnanakaw, kukontratahin mo yan. Pero bakit ganyan yung lumabas? Bakit nag-reject siya? Billion-billion na yun, no?
Kasi nga, hindi yon, hindi siya magbi-benefits doon. Diba? Yung mga nakikita niya doon, hindi magiging, uh, hindi kasama doon sa tinatawag na build, build, build. Hindi makikinabang yung programa niya, project, yung proyekto niya. Gagawin niyang proyekto. Halimbawa, ito yung build, build, build ni Digong. Pinirmahan niya to. Eh, itong mga pera na to, hindi naman maihahampas yan sa build, build, build na tinatawag dyan ni Digong. Oh. O, sila-sila lang makikinabang doon sa bawat area, bawat lugar. Diba? So, bilang isang president, presidente na sabik sa pera, na sakim sa pera, kaganon ka. Ay, kailangan hindi ito ma-aproban. Sayang yung pera na yun, mapapakawalan niya, no? Eh, hold ko muna to, hindi ko muna to pirmahan. Oh. Yung mga ganong utak ba? Diba? Posibleng mangyari yun eh. Oh.
Pwede nang nakawin. Di ba? So, yan yung tanong eh. Totoo nga bang magnanakaw si Rodrigo Duterte? Eh, bakit niya na-reject yung panahon na yan? Presidente na siya dyan. Kayang-kaya niya na magnakaw ng bilyon-bilyon ng panahon na yan. Hindi na lang siya nakipag-usap sa mga gumawa niyang mga uh, proposal na yan para malaki-laki ang makuha niya. Bakit lumabas yung balitang yan? Bakit may kaisa-isang presidente na nag-reject ng ninety plus billion kasi kahina-hinala? Bakit? Diba? Itanong niyo sa mga isipan ninyo, bakit ngayon magnanakaw si Sara Duterte na nung panahon naman ni Rodrigo Duterte naging presidente ay mas malaki ang chance na pwede silang magnakaw? Bakit? one hundred twenty-five million? O, ito, panoorin niyo pa to ha. Isipan niyong mabuti.
Ibibigay po ni
Sasabihan pa tayong pag-isipan daw natin mabuti. Pag-isipan mong mabuti. Dahil ikaw, napakababaw ng pag... Yung kaisipan mo, yung pag, yung pag-unawa mo, mababaw lang eh. Sabi ko nga, yung mga ganyang klaseng utak, pang level one pa lang yan. No? Eh, sana naman, eh, taasan mo pa yung pag-unawa mo. Ha? Wag uto-uto.
Ni Davao City Mayor Sara Duterte ang kanyang isang taong sweldo para po sa frontliners na nagpositibo sa COVID nineteen. Labing
Ito, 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 ito. Ito, speaking of COVID nineteen, anong ginawa ni Sara?
Pa to ha.
Ah, ito, ito.
Isipan niyong mabuti.
Ibibigay po ni Davao City Mayor Sara Duterte ang kanyang isang taong sweldo para po sa
Okay. Isang taong sweldo. Maliit lang naman po yung sweldo. Mayor, Mayor Sara Duterte ba yun? Oh, oh, to, to, to.
Isipan niyong mabuti.
Ibibigay po ni Davao City Mayor Sara Duterte ang kanyang isang taong sweldo para po sa
O, isang taong sweldo. Ibibigay sa isang, sa isang,
frontliners na nagpositibo sa COVID nineteen.
sa isang frontliner na nagpositibo sa corn beef nineteen. Ibibigay. Magkano yung sahod ng ano? Magkano yung sahod ng uh, mayor? Tingnan natin. So, ito na po yung sahod ng mayor. Oh. Ah, uh, ang sa, sa, sahod daw po ng mayor dito sa ating bansa ay one hundred eighty-five thousand to two hundred four thousand. O pagpalagay natin uh, two hundred four thousand yan, i-calculator natin kasi may hinap po tayo sa math. Okay? Ting- tingnan natin ha. two hundred four thousand, two hundred, uh, okay, two hundred four thousand. Ah, uh, yan. Multiply natin sa twelve. Tuma- tumataginting po ng uh, two million four hundred forty-eight thousand. Magkano lang yun? Natural, ibibigay niya. Magkano lang ba yun? Maliit lang. Diba? Pero tingnan mo, pag tumatakbo yan ng ano, tumatakbo yan ng uh, yung mga mayor dyan, na iba, hindi ko naman nilalahat, ano. Pag tumatakbo yung mga mayor, ng uh, mayor siya, biglang tatakbong vice presidente, ang lalaki ng gastos. May mga patarpulin pa, may mga ads pa sa T V, sa radio, kung saan-saan pa, sa Facebook. Milyon-milyon yung ginagastos. Pero ang sahod lang ng mayor, two hundred thousand lang, mahigit. Saan nila kinuha yon? Yung pera na yon? Saan? Eh di sa pangungurakot. Kapag sila nangurakot, barya lang yan. Diba? Magkano lang ba yung sahod ng mayor? Tapos bigla kang tatakbong presidente ng Pilipinas o vice president. Tapos kung titingnan mo yung gastos, milyon-milyon araw-araw. Oh, paano yon? Huwag mong sabihin yung ginastos niya sa araw-araw na milyon-milyon galing sa sahod niya yon. Ah. Sige nga. Sige nga, bubong bakla. Ay, sorry, sorry. Nadulas yung bunganga ko. Oh. Sige nga. Huwag mong sabihin. Kaya yung binigay na ni Sara Duterte sa frontliner na nagkaroon ng corned beef nineteen, barya lang yun. Barya lang.
Yan yung mga pakulo. Pakulo ng mga taong politiko na sakim sa pera. Na halimbawa, oh, ito, magbibigay ako ng isang milyong sahod ko. Ah, isang taon na sahod ko, ibibigay ko yan. Ibibigay ko yan sa mga nangangailangan. Oh. Eh di ba palakpak ka ngayon, yeah, galing talaga ng aming Tagalostay, oh. Galing talaga. Pero yung nasa utak niyan, humanda kayo. Pag ako nanalo ng pagkabisi, babawiin ko yan. Bilyon-bilyon yung nanakawin ko dyan. Lalo na pag naging presidente ako.
K O.
Oo, nagigets nyo na.
K O.
Hmm. Nako, yung mga ganyan. Parang ano ba? Mangingisda ka. Ang pain mo sa is, ang pain mo ganito kalaking isda, ganito mga isang kilo. La, itata, uh, papa, ipapain mo 'yan. Tapon mo sa dagat, may nylon ka dito. Din may kakagat niyan ngayon. Nakuha mo yung kumagat. Ilang kilo yung kumagat? one hundred kilos. Tumubo ka ng ninety-nine kilos. Yung pain mo, isang kilo lang. Kaya ito, pain to. Oh, para yung puso ng mga tao matuwa, makuha ni Sara. Wow, ang bait talaga ng mayor namin dito sa Davao. Tamo. Dahil nakuha niya yung loob nyo. Dahil dito sa video na to. Diba, binuto niyo siya sa pagka-vice presidente ng Pilipinas kasi sabi niyo mabait itong taong ito. Dito kayo nakuha eh. Sa mga ganitong klaseng galawan eh. Kasi po ganito. Kung ako, isang uh, mayor ng Davao, meron akong gustong tulungan dyan, na nagkaroon ng corned beef nineteen, okay, yung sahod ko, buong taong kong sahod, ibibigay ko na dun sa tao na yun nang walang kamera. Hindi nakabidyo, hindi binabalita. Sahod ko naman yun eh, bakit ba? Oh, okay lang yun. Sahod ko yun eh. Pero kung pera ng bayan, pera ng bansa, pera ng mga Pilipino, kailangan nakarecord yan, may camera yan. Eh pera mo naman yan eh, sahod mo. Bakit kailangan mo pang ilabas sa balita? Para magamit mo sa darating na eleksyon? Huwag nga kami. Alam namin yung ganyang galawan. Eh, hindi mo kami mabobola. Hmm, alam nyo na. Anyway, hindi ko natatapusin yung video na yan. At least na-explain ko sa inyo. Binasag natin siya dito. Diba? Oo. Huwag kayong magpapaniwala dyan sa magbibigay ng limang milyon dahil naawa ko, no? Tapos nakakamera, ganito, ganyan. Tapos biglang ano, babawiin pag nanalo. Matindi yung bawi niyan.
Diba? Yan lang. Sahod niya. Bumilib na kayo? Ganyan po ang galawan ng mga politikong sakim sa pira. Ah. Marami pong politikong ganyan. Kung sahod mo yun, <clears throat> pwede mo namang ibigay yun eh. Bakit kailangan pang isa publiko yan? E pera mo naman yan. Porke na lang kung yung binigyan mo ng pera mo, ng tulong mo, siya mismo yung nag-video na, oy, pasalamatan natin to si ano kasi ganyan, ganyan, ganyan. Okay lang yun kasi siya naman yung kumuha ng video eh. Pero media, magbabalita. Bakit natunugan ng media yan kung hindi mo sinabi? Oh. Ganun lang po kasimple. Basic. So, ayun lang po yung ating video ngayon mga pre. At uh, maraming maraming salamat sa sumubaybay sa ating channel, sumuporta sa ating channel, nag-subscribe sa ating channel. Meron po tayong uh, uh, Facebook page dito mga pre, Ballpoint Man two point zero, Timberador, at TikTok, Ballpoint Man two point zero. <clears throat> Ayan mga pre, ha, sa mga bago nating subscriber, maraming maraming salamat po sa pagsuporta sa ating YouTube channel. And syempre, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. And ring the notification bell para maging updated po kayo sa mga uploads natin. Okay? Alright. Uh, so, yun mga pre. At uh, tayo ay magpapaalam muna. Dahil uh, pupunta po tayong ano. <laughs> Saan ba tayo pupunta? Diyan lang, sa tabi-tabi lang. Maghanap lang ng uh, fishball, gayahin natin si Sara. Ha? Uh, gayahin natin si Sara Duterte. Sus Ginoo. Uh, so maraming salamat guys. Huwag kalimutang i-share ang video na to, ha? Pero pag D D S ka at kulangot ka sa paningin ko, aba, huh, huwag ka na mag-share. Oo, sipain pa kita dyan eh. Oh, huwag ka nang ano, mag-like, huwag ka nang uh, mag-subscribe kung D D S ka lang. Oh, gusto mo, tadyakan pa kita dyan eh. Diba? Oh, so ayun lang po mga pre yung ating video ngayon. Ingat at kita-kits po tayo sa susunod na video.